Ayun mga Q, tingnan nyo yung picture na yan guys. Ayan. O, di ba napakaliwalas? Maraming puno. Yan, napakaganda tingnan. Ang sarap sa dibdib. Yun, sarap mo dibdiban. <laughs> Di joke lang. Pero ngayon mga Q, ngayon mga Q, pansinin nyo, ganito na po siya guys. Yon, love you, opa. <laughs> Ayan. Ganito na po siya mga Q. Wala na yung mga puno. Yan, kinuha na yan dahil nga ah, sa pagdagdag ng kalsada, na widening. So, kasama ng widening guys, kinuha rin yung mga puno na yon dahil sagabal daw yon dito sa kalsada. Yan, baka merong maaksidente. Kasi kung hindi yun kukunin guys, malapit talaga siya dito sa kalsada. Yan. So, hanggang dito, oh, kinuha yan. Yan. So, tanggapin na po natin. Marami pong nakakamiss. So, ganun talaga guys. Alaala na lang yun ng kahapon. <laughs> Diba? Wala na tayong magagawa dun guys. Yan. At set aside na po natin yung mga usapin na yan, mga politika na yan guys. Set aside na po natin yan. Kasi alam nyo, kahit sino man yung nakaupo ngayon sa pwesto guys, may mga pagbabago talagang nangyayari. Yan. Kasi ano nila yan, eh, trabaho nila yan. May magbabago at magbabago talaga kahit sino pa yung nakaupo dyan sa pwesto ngayon. Kaya wag nyo nang uh, lagyan ng ano yan, lagyan ng asin yan. Wag nyo nang paalatin yung sitwasyon guys. Maging uh, matuwa na lang tayo sa mga pagbabago na nangyayari dito sa lugar natin, na magiging proud tayo dito sa bayan ng New Washington dahil sumasabay tayo sa ibang municipality. Yon. So dito, maraming punong na sacrifice. Okay lang po yan. Wala tayong magagawa eh. Yan talaga yung gustong gawin. Diba? Kaya wala tayong magagawa. So, alaala na lang yun ng kahapon guys. Yan, maraming nagsasabi na nakakamiss yung dati. Eh, wala eh. Uh, umuusad yung panahon eh. Kaya kailangan nating sumabay. Yun lang naman.